Uh, hi fellow viewers to everybody. Uh, magandang gabi. Uh, ako po si Steve Ong, ang may-ari itong video account na ito na matatagpuan sa mismong website na youtube dot com. Okay, uh, bakit itong video na ito ay purely Tagalog? Uh, yes, tama po kayo. Ang title na ito ay may kinalaman sa baha. Tuwing calamity or baha sa Metro Manila ay na, uh, hindi yan, hindi yan tumitigil. Paulit-ulit po ito at walang pinipiling buwan, araw at oras. O, twenty-four hours po yan. Then, hindi sasabihin kung umaga ba, hapon, o gabi, o madaling araw. Kaya, itong video na to ay napaka-importante. Ah, by the way, baka magtanong kayo sa akin o, o kaya mag-post ng comment. Itong video ba na ito ay lifetime? Yes, tama po kayo. Lifetime po itong video na ito. Ah, itong, itong sasabihin ko ay party future, hindi to hula-hula. Totoo po ito. Ah, ano ba itong sinasabi kong video na ito? Tungkol saan ba itong baha? Okay. Ah, by the way, natandaan nyo ba yung nangyari two thousand nine, yung Typhoon Ondoy? Kung natatandaan, kung kayo ay nasa Metro Manila, ah. Ah, natandaan nyo yung nangyari sa Marikina? Diba? Baha. Tapos, yung nakita natin sa news, diba? Ang mga tao kumakamay, nagsasaklolo. Ah, Marikina City, ha? Ang mga tao nasa yero, nasa rooftop. So, okay. Anong point ko dito? Okay. Ah, itong video na ito ay sa mga Metro Manila mayors and also Metro Manila councilors. So, what I'm what I'm trying to say is that itong video na ito ay uh, maging lesson na ninyo. I think panahon na para i sabihin ko na itong the whole truth, no? Um, to all viewers, no, ito, ito, napaka-importante. Um, tuwing kalamidad, no, uh, hindi niyo masisisi ang city councilors or mga city mayors. Bakit? Kasi sila mga lawmaker lang, depende sa term. So, halimbawa, kung isang term, tatlong taon lang, hindi mo rin sila masisisi.
Then kung meron project na uh, calamity project, hindi mo rin sila masisisi. Kasi lahat yan dadaan ng national government. So kung local, unless kung may budget. Then depende kung saang city ka o saang munisipyo. Ang alam ko yata ang isang munisipyo sa Manila is Pateros. Ang Pateros, tatapatin ko na kayo mga viewers, siya pa ang hindi nagiging syudad. Ah, by the way, meron pala kayong gustong tanungin sa akin. Parati, parati niyo tinatanong sa akin, bakit ayoko tumira sa Manila? Actually, ako ay dati pong nakatira sa First District, Quezon City. So may clue na kayo, may palatandaan na kayo. Bakit napadpad ako sa Dumaguete City, Negros Oriental? Okay, ito po ang sagot. Uh, una is traffic. Yes, tama. Tapos, ang ulan, syempre pag konting ulan, baha na kagad. Yun ang second reason kaya ako nalipat dito. Kasi hindi naman grabe ang baha eh. Um, meron time na baha pero mild. Hindi siya grabe. So I hope na itong video na ito may makukuha kayong aral. Ang punto ko dito is huwag niyong sisihin ang mga Metro Manila Mayors, Metro Manila Councilors. At saka, uh, ang flood control sa Manila tuwing calamity, catch basin po yan. Hindi niyo masisisi ang local officials. So, I hope na itong video na ito, meron kayong makukuhang lesson. Ang solution dyan is, uh, ang drainage control ay kailangan malutas sa lalong madaling panahon, pero it takes time. It takes time. Hindi ito ganun kadali. Maraming prosesong dadaan. At ang flood control kailangan uh, kailangan maghanap ng exit point kung saan imbornal dadaan. Yan po ang pinaka-importanteng part. Kasi kung hindi, kung hindi niyo malulutas yan, lalong lalala. Uh, by the way, kung hindi ako magkakamali, baka umabot ng trillions of pesos itong flood control calamity funds. Sinasabi ko na ahead. Baka lalo pang lumala ang calamity sa Metro Manila. I hope that this video will learn a lesson. Uh, Yung nakita ko sa T V, yung Typhoon Enteng, I'm so sad. I'm so sad. I did not expect na ganyan kagrabe. Uh, yes, Antipolo is outside Metro Manila, pero labasan niya ng Quezon City at Marikina bago ka makadaan ng Antipolo City. Grabe yung landslide. Kaya ang sa akin lang, ayoko mangyari sa Metro Manila. Magkakaroon ng landslide, magkakaroon ng baha. So, ang worst scenario is pag hindi na solusyonan, hindi malulutas itong flood control. So, itong video na ito, ang point ko dito, habang maaga pa, humanap na kayo ng solusyon para hindi na magkaroon ng worst calamity. Yan lang. I hope that this video will learn a lesson sa mga local officials ng Metro Manila or mga next future Metro Manila mayors or future city councilors ng Metro Manila. Um, by the way, pwede niyo i-replay o i-rewind itong video na ito. Marami kayong lesson matututunan sa akin. Pwede kayo mag-post ng comment. Sasagutin ko yung mga tanong ninyo. So, maraming salamat po sa inyo lahat. Magandang gabi.